Ayun mga Abel. Ayan na nga, ayan na nga. O, dumating na yung ating isang nag-fly away na ibon. Ayun, si White Light. Lahi ito ng kay Sir, ano, kay Igan William. Ayan o. Nanunuka-nuka. Ayan. Ayan. Bale, halos magtatatlong araw siyang wala dito. Ayan. Napapala ng mga fly away. Ang late na ibon yan mga Abel. Super late. Ayan o. Super late ng ibon na yan. Ayan, oh. Ganda niyan. Gandang ibon yan. Bilog na bilog. Apple body. Tapos maliit lang siya. Tapos yun nga, ang mga magulang niyan, sandali, ituturo ko sa inyo, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Sige, ano ka, oh. Ang gaan mo, di ba? Ang gaan mo, di ba? Sobra-sobra mong gaan. Kasi wala kang kain, 2 araw. Ayan, napapala ng ano, mga mahilig sa unang ronda. Tapos lalayo. Pero bumabalik. Yan yung mga ano ng ibon ko. So ito nga yung tatay niya, papakita ko sa inyo. Yan yung ano ko, first clutch ko. So ito yung tatay. Ayan, ayan. Ayan yung tatay. Ayan. Ayan yung kay Igan Willy Ang. Black check din, oh. Dark check. Ayan, oh. Kanya, oh. Gandang ibon, mga kabel, oh. Tapos yung kapares niya, yon, yung naka MacArthur na NHPC. Ayan yung tatay. Ito naman yung nanay, mga kabel. Ito yung nanay. Ayun, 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 ayun. Ayun yung blue bar na yun. Ayun, oh. Ayan, yung magnanay yan. Teka lang, hirap eh. Yan, magnanay yan dalawang yan. Yan, magnanay yan, yung blue bar at saka si Dugyot. Pareho silang Dugyot. Magnanay yan. Ang ganda niyan, pag nakita nyo. Super kinis. Ayan, oh. Super kinis na ibon. Lagyan natin lights. Ayan, oh. Super kinis na ibon yung blue bar. Ayan ang nanay niya. Foundation natin ng Dugyot. Ayan, oh. Meron din niyang ano, second clutch. Ito ang second clutch niyan. Mga kabel, dali. Saan na dito yun? May second clutch dito yun eh. Ayan lang. Ah, ito. Yan. Ayan ang second clutch niyan. At saka, ayun. Ayan yung checkered na yun. Yung checkered na bang yun? Nakakalito, no? Pare-parehas kasing checkered eh. Yun nga, yun nga. Basta itim yung singsing eh. Sabagay, itim din ang singsing na ito eh. Alin ba sa inyo? Pag hindi ko nahahawakan talaga, nakakalito eh. Pero mas bata siguro to. Sandali.
Ay, hindi ito. Ito. Ayan, ito. Ito. Ayan. Yan yung kapatid nito. Bale, second clutch to. Ang kapatid nito, oo, ang kapatid dito. Hindi, meron tayo itong Mountain Dew eh. Ito yung ating ano, dugyot at saka yun. Ayan. Ito naman si Miss DQ. <laughs> Ay, naku, ay, tanggalin natin to. Anong gagawin nyo dito? Tama na yan. Tapos na kayo kumain, oh. Kita nyo? Kanina umaga, hindi nyo naubos yung pagkain ninyo. Dali lang, ha. <laughs> Yon. Tapos, meron na uli siyang ano, asawa. Kaya, gusto ko yan eh. Then, eto, medyo malaki na yung mga sisiw nila, mga kabiyel. Kaya, nagsusubo. Ayan, oh. Ayan yung ating patuka with powder. Sana may white plate yan. Hindi ko pa hinahawaan hanggang ngayon yung pichon yan. So, pagka nagkakulay, doon na lang natin hawaan. Hindi ko pa siya nakikita kung anong kulay ng ibon, kung may puti sa pakpak o wala. So, abangan na lang natin sa susunod na araw pagka medyo malaki na sila. Then eto, gutom ka pa? Dali lang. Ayan. Ayan yung ating isang ibon na si foundation natin ng Johnson President. Ayan yung anak niya. Ayan o. White light. Kita nyo. Oy, makita. Ayan o. Gandang ibon. Solido. Then ito, wala na yung mga tatay. <laughs> Mga tatay, na wala na yung tatay niya tsaka nanay niya. Winalay na natin. Ayan o. Ah, nga pala. Oo nga pala. Kanina, umalis ako. Nagpakain ako ng... Ay, umalis ako kanina. Nagpakain. Umalis ako kanina. Pumunta ako ng palengking umaga. So ngayon, inutusan ko yung anak ko dito magpakain ngayon. Ang pagkakamali ng anak ko, yung patuka, iniligay sa loob. Binuksan to, nag-stack up yan sa taas, nag-stack up. Pagka-stack up na ganyan, dito niya nilagay yung patuka. Isiniksik niya dito. Kunyari ito. Patay patuka ito. Ito no. Ngayon yung patuka ko, o patuka niya, nilagay niyang ganyan. Tinaas niya dito yan. Sinabit niyang ganyan. Pagsabit niyang ganyan, kumuha uli siya ng patuka. Nakalimutan niya. Ngayon, nag-stack up to kanina eh. Stack up to kanina dyan. Ngayon, hindi bumaba to. Ngayon, pagkuha niya ng patuka dito, yung pinaka tensile 441 natin, sumibat. Aray ko, Diyos ko. Yun nga, sumibat yung pinakatatay nitong dalawang to. Yun nga pala yung ikukwento ko sa inyo kanina. Naging busy tayo kasi biglang dumating yung ibon natin na si ano, si White Flight. Kaya nawala yung ano ko sa isip ko dito. Yun, yung 441 natin pencil is nakasibat nga kaninang umaga. So yun. Malamang uuwi naman yung kay paring Jansen Neri. Kasi nanalo sa kanya yun ng ilang beses ng pooling at saka fundraise eh. Okay lang yun, saan na lang natin kuhanin. At least nakapagpalabas naman tayo sa kanya yan, no? May naiwang anak. Yung nanay nito, si Dugyot is nabili na ng taga Carmona. Ayan, no? Ah, Carmona nga ba? Ah, hindi. Tropang Bulacan na nakakuha dito. Sa daming kumukuhang ibon, minsan nakakalimutan ko na eh. Ayan, oh. Ayan yung ibon na Pencil 441. Then, eto mga kabel, kanina, pumunta ako kay, shoutout nga pala kay Chris Jun. Coordinator ng pare diyan sa San Pablo, sa San Simon. Pumunta ako, kinuha ko yung sobra kong singsing na tatlo, ito. Shoutout pala sa iyo. Ayan. Kita-kits ulit tayo sa ano, sa loading ng pare pagka naglaro na tayo. Pag naisalpak na natin tong mga singsing na to. Ayan, lima pa isasalpak natin. Kaso wala pang itlog yung ating nakasalang. Ayan, paitlog pa lang. Itong si Red Pepper at saka si Victor Lim. Tsaka to, ayan. Paeg pa lang yung mga yan. Ayan, yung ano natin. Kanina pinakita ko sa ano natin, sa reels natin, si Banlun 73. So, hahawaan niya natin yung iba pagka susunod na araw. Ito, ang pinaparisan niyan, ayun, si Miss DQ, yan ang kapares niya. Yan ang gusto niyang parisan eh, kaya hinahayaan ko na sila. Ngayon, inilalapit ko si Miss DQ dito pagka umaga. Yan. So ngayon, parang gusto ko siyang ilaban ngayon. Dito ko siya papapasukin. Pagka kumarera na yan, tatry natin dito para mas lalo siyang mabilis. Ayan. Papasukin natin, lalagyan natin siya dito ng pugad. Tapos yun ang kapares niya, si Beckert. Yun, gagawin natin motivation yan. So malapit na raw. Dito naman siya bababa, tapos lilipat dito. Te-training natin yun sa mga susunod na araw. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin ko motivation para pagdating ng karera niya, by darating na yan, no? Sa darating na December, at least, ayan, mapapalaban uli siya, masusubukan uli natin siya. Ayan. Sa ibang club naman, KFC kasi to. Kaso nga lang, di natin siya nailaban ng North kasi nga tinamaan siya ng tirador sa pakpak. So yun, magaling na kaya yun. Nilaban natin sa iba, pero ngayon, babalik uli natin sa KFC. Doon natin lalaban siguro yan.